Lower back din.
Lower back, pa gano'n.
Sige.
Lagi na siyang kinukulikat kasi
Lagi na ako pinupulikat.
Alam mo kung bakit?
sobrang sakit daw.
Upo ka. Sir, sana hindi ka ma-offend ah.
Mabigat ka na daw.
Ah, laki ko na eh.
Medyo mas mabilis makapag-compress yung ano, bigat natin.
Oo nga eh.
Ngayon, ito kasi yan. Kung siya ngang payat, nakaranas ng ganun eh.
Mm.
Sa pag-stand natin, pag wala tayong balakang, hindi tayo makakatayo. Minsan tinutukod natin, nakaganon pa tayo niyan.
Ah.
Mm.
Kasi nangangalay eh. Kailangan natin ng...
Tatawag ko pa nga siya minsan eh.
Uy, siyempre mabigat na tayo eh.
Hmm.
Kumbaga, kailangan yan, palagi ka para may masasandalan, para ano.
Oo.
Kasi minsan di natin kaya yung sariling bigat natin.
Nangangalay.
Pero kung ano, ito, lemon, lemon water, lemon water, tapos walking, mabilis makano to eh. Mabilis makapagpababa ng timbang.
Lemon water.
Lemon water. Pakuluan mo yung lemon, kasama yung balat, tirahin mo. Hindi ka naman acidic, di ba?
Hindi.
Kung acidic ka, huwag mong tirahin yun kasi ano. Pero lemon water, yun ang gawin mo, ano.
Yun ang pinakainumin.
Unti-unting, oo, unti-unting iimpis yan, maniwala ka. Malakas makapag ano, no. Kung nagsasawa ka na sa lemon water, bumili ka ngayon ng honey. Honey kasi, very safe yung tamis nun.
Mm.
Ilagyan mo ng konting honey. Kung maganda, kung trip mo pang lagyan ng luya, edi mas maganda.
Ginger shot.
Oo.
Ginger shot na yan.
Ano yan, magtimbang ka tapos 3 buwan, sabayan mo, kahit hindi ka mag-jogging, hindi mo na kailangan mag-ano, walking, walking ka lang.
Yun lang.
Ah.
Saka diet, hindi.
Walking, walking lang. Ganun lang. Kahit huwag ka mag-diet. Huwag lang talaga, huwag lang yung, alam mo na yung mukbang, huwag lang mukbang, normal na kain lang.
Ah.
Wala lang mukbang-mukbang. Sa kanin, regular lang na kain. Mahirap, sa totoo lang, mahirap mag-diet. Lalo ngayon, ang daming masasarap na, ano, anli-anli.
Pagkain.
Sarap kumain eh.
Sarap kumain talaga. Pero siyempre, kailangan makabawas din tayo ng ano. Lalo may sumasakit na sa balakang natin, hindi natin maiwasan.
Kaya, bigat eh.
Hindi natin maiwasan, mag-iinda-inda tayo, ma. Dali, sakit na dito ko. Gumagapang pa ba ganito?
Ayun nga eh.
Tayo, eh, hindi ka naman kayang buhatin ni ma'am.
Hindi na.
Wala.
Si Mio.
<laughs>
Okay, relax lang. Ilang kilo ka na ba ngayon?
Hindi niya rin alam, sir.
Hindi mo na rin alam.
Di ko alam eh.
<laughs>
Okay, relax lang.
Ano na yata ako ngayon?
Okay, higa ang patagilid.
300 na yata ako eh.
300 pounds?
Oo.
Higa ang patagilid.
Last ano ko eh. 250. Ay, mga 300 na siguro.
Nung una, di ba kasama ka rin nung nakaraan?
Hmm. Kahit pa ako nun.
Hindi pa ganito eh.
Hindi pa.
Kaya nga, hindi kita namukhaan eh. Si ma'am, naalala ko galing sa akin yan dati.
Hmm.
Wala nang pandemic ah.
Oo.
Yung iba, nagreklamo kasi dumaan yung pandemic, kain lang kami ng kain.
Ah.
Eh ngayon, pwede nang ano, wala nang ano yun. Walking, walking tayo ha, sir ha? Usog ko konti rito, baka malaglag ka. Malalaman mo naman yan sa mga damit mo eh.
Oo nga eh. Wala na akong suot nga eh.
Pag nagbago.
Tihaya ka konti, sir.
Ito yung medyo ano ko eh, daing ko eh ito.
Sige. Ganon din. Parehas kayo ng lower back. Ituturo. Pitikin mo lang din ng ganon yan. Hindi yan, hindi na yan sasakit. Mas magiging aggressive kasi yung compression sa bigat. Lakas ng impact eh. Oh, itapa ka, sir.
Hindi mo ano sa
Ano sa tingin mo nagpasakit ng balakang mo? Ano yung huling ginawa mo noon bago sumakit?
basketball yata. Basketball rin ano.
Hmm.
Basketball.
Okay. Impact. Nakakapaglaro ka pa pala eh. O, kaya mo yan. Baunin mo lemon water.
Nakahabol siya.
Yan, anak ko master. Panganay ko.
Sa mga gilid-gilid lang ng palengke, may mga tinitinda ng lemon eh.
Hmm.
Hmm.
May ano nga, tumpok-tumpok ako nakikita minsan.
Oo, mura lang ngayon lemon. Samantalahin nyo. Kailangan mo yun para mabilis kang ano. Pag kumain ka ng konti, gagaang yan.
Ganda pala yung pao. Malamig na malamig.
Yan ang
Mag-ano yan, double ano yan, double impact, magre-renew pa yan mamaya pag pinawisan ka. Iinit siya ulit.
Init siya.
Ayun. Ayun ah, sir.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna. Yan, diyan ka lang muna. Straight ka lang. Tapos sir, pag-aralan mo rin kagaya ng tinuro ko kay ma'am. Kasi compression talaga yan. Positive na eh. Based sa assessment ko sa'yo, ganun din. Marami na ako nang hinahandle yan. Yan lang. Pinasikret mo. Pagising mo sa umaga, pitikin mo lang. Okay? Sige, tayo ka.
Sige, tayo ka. Tayo ka, sir. Ganito, oh. Parang tutuhurin mo yung mukha mo. Medyo lakasan mo konti. Kasi medyo malaki kayo. Nga.
Yeah, paano ba?
Isa. Yan lang.
Hindi na nga.
Okay, upo ka.
<laughs>
Upo ka. Tapos, yun lang. The same lang din. Haplosan mo lang din ng pau yan.
Ito talaga eh. Ito talaga yung mga ano eh. Ito.
Dito sa may ano, yan oh.
Yeah.
Yan. Dali. Ito, laki-laki kasi yung tinaba mo rito. Oh.
Oo.
Hindi madiinan yung pinakasagad eh.
Kaya hindi ko rin mapapatok yung katawan ko mismo eh.
Oo, medyo talagang umapaw kayo ngayon.
Balat na balat sa ano eh.
Aba.
Laman. <laughs>
<laughs> Ito, laki ng ano eh, laki ng dinagdag eh. Kailan ba kayo pumunta nun? October, November?
Oh, parang gano'n.
Hindi, mga ano.
Parang ganun lang yun eh.
Oo, gano'n na.
Halos ano na ako, nakaapat na balik na ako dito eh.
Oo, nakaapat na. May mga sinama ka? Pero ikaw pangalawa mo pa lang 'to?
Oo, yung mga sinama ko.
May kasama pa kayong isa eh.
Hindi, pangatlo na.
Hmm, yung mother niya po.
Mother ko.
Oo. Ano kayo isa eh.
Pag medyo tanghali pala dito, master, di ka na makakapasok.
Bakit?
Haba ng pila eh.
Eh, kailangan talaga pumunta kayo rito before 9.
Maaga.
Oo nga eh. Yung pila na talaga.
Hindi kasi ako pwede mag-book ng 10-10 lang. Sayang. Ang daming nagpupumilit, sayang.
Oo.
Ang daming nakalista
Kawawa naman.
Walk-in.
eh.
Oo, yung walk-in nga eh.
Sa malalayo pa galing sila.
Oo, kaya kailangan talaga kahit paano 30 ako. Ano, pagka 5, 10, 15. Tatambak.
Oo nga. Ang dami.
Hahaba yung ano.
Oo.
Tayo ka sir ulit. Yan oh. Yung medyo yung ka konti. Isa. Yan.
Ang ano kasi dito, ito lang talaga eh. Ayun na.
Sige nga, ganun ka pa.